Mainit na usapan ngayon yung ano no, yung uh, D P W H at ang mga contractor, no. Akala nyo ba uh, D P W H contractor lang ang uh, gumagawa ng anomalya? Panoorin nyo tong video ko, no. Manila Water contractor naman to. Pero ano lang, ihi-ihi lang, hindi naman flood-flood, no. Okay, naaktuhan nga natin tong ano no, ah uh, ah, manggagawa no, o yung empleyado ng subcontractor ng Manila Water na ayan no, nakita nagpapaihi siya dun sa truck, no. Okay, hindi ito katulad ng uh, D P W H contractor, no, na tinitirada yung baha. Ito, ang tinitirada nito pang kain-kain lang siguro. Dahil sa yung subcontractor mismo nito ay inaabuso sila, no. Maaaring hindi pinapaka, pinibigyan ng magandang pasahod kaya nagagawa nila itong mga ganito. Ayan, no, na siguro may ilang bote na rin na nakuha niyan, pero nakita ko dalawa lang, no. Tapos uh, may pinagdadalaan siya sa may tindahan, siguro kapalit nito maaring pang merienda o kaya pang yosi o pagkain nila, no. Ayan, no. So hindi naman natin pinakita yung plaka niya dahil napakadumi. Ayan, so nakita ko doon na may nila, Maynilad contractor sila. Yan, para sa mga contractor na, huwag niyo abusuhin yung mga tao niyo.